Hello mga ka sa na diya, nga nung wala ko nakatubag sa inyong mga comment o reply o message sa inyong TikTok o sa Instagram mga idol. Nyara ang solusyon mga idol, nag-ilis kong LCD sa ato customer, dayon daggan yun kay ginabuhat, lang walang good kasuko <laughs> okay, so magbawi ako sa inyo, Ugma, so makita ninyo, nag-inventory na sad ko mga ka-idol, na siya dugay gud ko og dugay gud ko na mga idol ko kay daggan gud ko gitiwas gud nga mga display gud mga idol og dag inventory ta mga idol ko so para gud ni sa ato mga technician aaron always po dali dili malikayan nga naa gud mga technician nga dili dayon mo ad og tindahan kay dili ta naka inventory og dili na to ang mga stock mga idol mga ka-replace so magbawi ma, gud ko sa inyo ah, Ogmaa, ah. maa dili karon na kay karon pod mga idol ko gahapon ra na siya so uh, mao na siya akong